Ito ka sa aking tabi. Oy, swerte ha. Mano dito ha. Maluwag dito sa bungad ha. Ngayong Lunes ha. Uy, uy, maluwag. <laughs> Yo, samantalahin natin. Flex natin ulit ngayong Monday, 8 o'clock ng umaga. Dito sa, ayan oh. Ang luwag oh. Sa Cubao Aurora Boulevard Underpass. Ayan oh, luwag oh. Woohoo! Piga-piga, makakapiga-piga. Woohoo! Hindi gagapang, hindi sisingit. <laughs> Hi! Flex natin yan, flex natin yan. Very rare na mangyari yung ganito dito, lalo na Lunes, tapos medyo rush hour. Enjoyin natin to kasi mga few, eh ano pa, mga ilang taon pa.
Ano?
Mga ilang taon na lang, punong-puno na tong EDSA. Dahil kasi ang solusyon nila sa mga malalang traffic dito ay magtaas ng multa. <laughs> Magdagdag ng multa. Maglagay ng congestion fee. Yun ang solusyon nila dito. <laughs> Ay! So, flex natin yan. Ayun, hanggang dito tayo sa ano, Main Avenue. Siyempre, mapagpapunta ng Embudo. EDSA Embudo, wala na yan. Ayan, oh. So, basic, normal. Ayan, EDSA Embudo. So, kahit pa paano, nakarating tayo sa Main Avenue ng Malwan yung ano natin, no?
Nice.
Biyahe natin. Kahit pa paano sa saglit at kakarampot na oras na kaluwagan, eh, kahit pa paano nakatikim tayo. Let's go! So, magandang umaga. Happy Monday, Pebrero 2024. Dito sa EDSA Embudo. Kahit pa paano, maluwag pa nga dito sa EDSA Embudo, eh. Wala pa nag-aagawan eh. Oh. Kasi agawan ng ano dyan eh. Agawan ng pwesto dyan oh, sa parte na yan oh. <laughs> So ayan, oh, maluwag-luwag pa oh. Nakapasok pa tayo ng Maalwan. So syempre, andito tayo sa ano ba to? Santolan Flyover. Tingnan natin kung merong nagbabantay dyan sa unahan, sa pagbaba nitong flyover na to. Alam naman natin na ito yung pinaka hotspot nila eh. Lahat ng flyover hotspot yan sa mga violators ng EDSA Busway. So hindi sila madala-dala dyan kahit sobrang trending na, sobrang araw-araw na sila nababalita, eh marami pa rin dumadaan dyan.
So far walang bantay. So far. <laughs> Hindi, machine gun. Sa bagay, makikita mo talaga walang bantay kasi hindi masyado matraffic eh. Kasi pag may bantay yan, sobrang traffic yan kasi namamara sila eh. So, yan. So, walang bantay. Magandang umaga ulit. Happy Monday. Ride safe palagi. Manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Peace yo!